Maligayang pagdating sa Maglaro Tayo, mga laruang pambata. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang mga tubig na bomba gamit ang mga balloons na ito. Gusto ko ng mabilis ang paggawa ng mga bomba na may lamang tubig, kaya gagamit ako nito para sabay-sabay ang mga balloons na mapupuno ng tubig. Ang sabi dito, ang bagay na ito ay nakakagawa ng isang daan o one hundred balloons sa loob ng isang minuto. Kaya napakabilis nito. So, gagawin natin, ikabit ito sa gripo at buksan ang gripo. Tapos, kailangan ay dapat, um, mahigpit ang pagkakabit nito at hayaang mapuno ang mga balloons ng tubig. So, titignan natin kung totoo yung sabi nila. Oh, nako, may butas yung isang balloon. <laughs> Naku, tatanggalin na lang natin kasi hindi talaga ito mapupuno ng tubig. Naku, nasira yung isang balloon. Pero okay lang kasi first time natin na gumawa nito. Okay. So, antayin na lang nating mapuno ito ng tubig at kusa itong natatanggal pag napuno na ito. Oh, oh, nako, mukhang malapit nang mapuno. Nako. Ah, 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 ayun! Ayun! So, tapos na. Puno na yung mga balloons natin. So, isa-isa na natin itong tanggalin. Ayan. Dahan-dahan lang. Oops, ah, isara muna natin yung gripo at, ah, tatanggalin natin ang ating mga balloons na ngayon ay may tubig na sa loob. Wow, cool! Ayan. Oh, ayan. Ngayon, kukuha lang tayo ng paglagyan nito. Okay. Isa, dalawa, tatlo, apat, anim.
Meron tayong dalawamput pito pero marami pa dito. Walo, siyam, tatlumput tatlo, tatlumput tatlo. So, merong dalawa na hindi nalagyan ng tubig dahil ito ay nasira. So, ngayon ay susubukan natin itong makukulay na balloons. Ayan. At dito ay dapat mahigpit ang pagkalagay at, um, para hindi lumalabas yung tubig. So, buksan na natin ang gripo natin. Mukhang mahusay ito tignan, uh, kaysa sa una-una. At mm, maganda yung kinalalabasan ng mga bughaw na balloons. Okay, antayin na lang nating mapuno ito. Mm-hmm. Ah, mukhang mabagal ito. Um, siguraduhin di natatanggal sa gripo dito at, um, naku, mukhang mabagal nga ang pagkapuno ng mga lobo natin. So, lakasan kaya natin yung tubig para mas mabilis. Okay, ayan. Ngayon mukhang mas, ah, ma- mabilis na at malapit nang mapuno yung mga balloons natin. At, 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 hmm, malapit na itong mapuno. Tignan natin. Matatanggal ito ng kusa maya-maya. At, naku, malapit na. Ayun! May natanggal na. So, isara natin ang gripo at tanggalin na natin isa-isa. Okay. So, dahan-dahan lang para hindi masisira yung mga bomba natin. At merong isa na walang tubig. Sira rin ito.
Okay, ang gandang tignan ng mga kulay. So, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, meron tayong tatlumput limang water bombs. May dalawang balloons na naiwan at walang tubig. Okay. So, ilagay natin ang mga balloons dito. Ang gandang tignan, di ba? Ayan. So, pwede, pwede kayong gumawa ng isang kulay lang o kung gusto ninyo ng iba't ibang kulay ay pwede rin. Ang sayang gumawa ng mga water bombs na ito at syempre pa sobrang saya maglaro nito. Kaya hanggang sa muli!